Cavite Vlog!
Uy! Wow! Wow!
Magandang araw, Caviteños! Minsan na rin naming naitampok ang Mina Tunnel Falls kung saan ay ibinahagi ng West Squad Pamilya Vlog ang kanilang masayang swimming trip sa ilog na ito. Kaya ngayon, kami naman ang dumayo dito kasama ang Kulitan and Good Vibes Vlog sa Mina Tunnel Falls. Ito na ang pinakamatagal na swimming trip namin sa ilog na inabot na kami ng takip silim dahil sa presko at malinis ang tubig na dumadaloy dito mula sa irrigation tunnel na nagdurugtong sa mga bayan ng Trece, Indang at iba pang kalapit bayan sa Cavite. Ang irrigation tunnel na ito ay pinagawa pa ng mga praileng pare noong panahon ng Espanyol na patuloy pa rin nating napapakinabangan.
Linis ang tubig. <clears throat> Nandito ang Cavite Vlog sa tawag dito, Mina Tunnel Falls. Ay, nakikita niyo yung tubig, oh, napakalinis. Oh. Yan.
Sulit ang paliligo nyo rito dahil 20 pesos lang ang entrance fee for adult at 10 pesos naman for kids. Ang cottage ay nasa 200 hanggang 500 pesos lang na maghapon nyo nang mae-enjoy. Sadyang napakalamig ng tubig dito ng man-made swimming pool na ito kung saan unang bumabagsak ang tubig mula sa irrigation tunnel pababa ng ilog hanggang tuhod lang naman ang lalim na pwedeng languyin ng mga bata.
Dito, oh. Nakakaano. Ang lalim. Parang matatanggal yung baga ko dito. <laughs> Oo, masarap.
Nakisaya na rin sa amin ang mga kabataang nakilala namin dito na masayang tumatalon sa malalim na bahagi ng ilog na ito. Ang mga kabataang ito ay galing pa sa bayan ng General Trias, Dasmariñas at dito sa Trece Martires, Cavite. Hindi na kami nakapaglibot pa ng matagal dahil sobrang nag-enjoy kaming magbanding at magbabad sa ilog na ito kasama ang mga kabataan ng Cavite. Salamat nga pala kay Kuya Jerry at Ate Marlisa sa pag-sponsor ng aming mga pagkain at sa Kulitan and Good Vibes Vlog at ang AANT Construction sa pagbenta nila ng mga kanilang kalakal na naipon para sa pambayad namin ng cottage dito. Kaya naman, narito ang masaya naming pagbababad sa malamig at malinis na tubig ng Mina Tunnel Falls. Don't forget to like, follow, and subscribe to our Facebook page and YouTube channel. Ito ang Cavite Vlog.
<laughs> Ang gagaling. Patingin ka muna dito. Yan.
Papogi ka muna. Papogi muna.
<laughs> May bata. Wow. <laughs> Go, Jade! <laughs> Dali. Oh, kuya, talon, talon. Meron pa, meron pa. Wow! Yun! Balik oh. Oh. Taray. Akala mo ang lalim eh.